Yo, what's up guys?
Guys.
Ah, nandito na naman ang dispalingadong vlogger.
Ano guys?
Ngayon guys, ka kakain tayo guys.
Ka kain.
Ang ulam namin ay ano? Noodles.
Noodle.
Noodles. Ayan. Noodles. Ayan guys, oh, noodles. Ayan. Walang budget. At saka tinapa. Ayan. Tinapa guys, tinapa.
Kumain ka na.
Yan, yan guys, oh. Yan. Tatas kanin ko konti lang. Ano, yan. Yon, noodles. Umusok-usok. Umusok-usok yung noodles. Sarap to guys. Masarap to kung may kamatis. Kunyari, balik mo, balik mo.
Natapon.
Huwag mo itapon dyan kay malagkit yan.
Nagkit. Tapon ko sa basura.
Jesus, bakit doon mo nilagay sa ano?
Dasban.
Ah. Layo ah. Tara guys, kain tayo guys. Sausawan na. Noodles na may itlog. And tinapa. Huwag kang maingay. Bawal bata. Ayan guys, tapos may sausawan. Sili. Suka.
Pinggan. Mamaya maglabog yung pinggan.
Ganito, oh, yan. Tapos ganito. Iipin mo.
Oo. Yan yung napapala.
Saka mo isubo.
Napapala ng mga batang hilig magpasubo, ayaw kumain mag-isa. Kanina, magsuot lang siya ng damit niya. Hirap na hirap siya.
Huwag ka na pasubo, laki-laki mo na.
Bilisan mo na at uminom ka ng maraming tubig, ha? Tahol ka ng tahol, kanina ka pa eh.
Wala yung nanay sa tatay guys. Kaso medyo maalat yung ano. Galunggong. Lagi mo ba siya niyan?
Hmm, konti.
Ah, wala.
Kapiraso lang yun.
Maalat.
Ito binabilad yung ano niya.
Bawal maalat. Kung maalat talaga.
Baka maalat talaga yan. Hindi na nilagay ko dyan eh.
Ah, maalat talaga.
Yung tinapa.
Oo, maalat pala talaga. Tinapa. <laughs>
Tita, man ko.
Huwag ka na kumain yan kay may ubo ka. Lalo ka ng barkuyon yan mamaya eh.
Hmm, bawal yan, ubo. Yan, hindi maalat yan.
Dinamihan ko yan ng tubig eh.
Hindi yan. Mm.
Matabang.
Hmm. Maalat yung tinapa.
Higop ka ng sabaw. Para pawisan ka.
Ito na guys. Kamay-kamay natin.
Kung ano water mo doon.
Ito, ano, matambak, matambaka. Ah, ito, sakto. Ito, sakto.
Ubusin ang kanin ha. Ayoko nang may nakikita akong tira-tira ha.
Gusto ko yung ubos.
Pati noodles. Ubusin mo.
Tapon ng ulam ko ay ano, ilang na baboy. Protein, protein ang sarap. Tapon yung kapit yung na. Galunggong, tinapa. Mga sabi ng araw, noodles.
Tapos magkuha ko kanin.
Ay, ito na ba? Kung ako ito
Yung tilapia, masarap yun ah.
Na, ito na,
Sarap.
na,
Masarap yun.
Wow. Tita, malaki ah.
Mm. Noodles kainin mo. Mm.
Usok na nagluluto nito eh. Kainit.
Eh?
Isang kain, ang pag ang maiwan, ano ah, hugas. Pag maiwan ka dito, iwanan na namin sa baba.
Wala pang dito ganyan, nagkakamang.
Ayaw ba ubusin ang kanin mo?
Mm.
Ito hindi ko to kaya, tita.
Sa tindahan niya.
Akin yan, pag hindi mo kaya. Huwag pilitin.
What?
Ito, yung sabaw.
Sa tindahan, mas maraming pinapakain ko dyan.
Wow, tibig. Ito ang dami.
Puno-puno yung pinggan niya, ubos niya yan.
Tama yun, para mapagkagay.
Hindi pwedeng tayo masusunog. Di ba, Patrick?
Yes, di ba? Hindi ko dapat masunog.
Oo.
Kaya kaya ko.
Hindi pa ako
Kasi bata ka. Kumuha ka doon.
Ako pwede.
Dito ka na matutulog eh.
Di ba hindi pa matutulog?
Ah.
Bilisan mo na.
Bye guys. Tapos ko kumain.
Right there.